Bago tayo magpaalam, uh, konting uh, mga paalala lang. Dahil nga sa November thirty, ito yung pangalawang uh, trillion peso march uh, gaganapin sa dito sa EDSA.
Hmm.
So, konting uh, mga a few or ano lang, uh, tips siguro sa mga pupunta. Uh, una, siguraduhin na may kapamilya o kaibigan na nakakaalam kung nasaan ka. Fully charge ang iyong phone at may dala kang valid I D kung sakaling kailangan at konting cash at siyempre, panangga sa ulan, uh, payong o kapote o anuman. Habang nasa protesta, manatiling kasama ang inyong buddy o inyong grupo. Kaya maganda rin magpunta ka in a, in a group para, di ba?
Tama.
Masaya na nga at meron pang uh, ligtas, di ba? Kasi alam lagi kung, na, kung nasaan ka. And finally, alamin ang landmark at exit points, bantayan ang iyong gamit, uminom ng tubig, keep hydrated ba?
Coke Zero.
<laughs> At umiwas, <laughs> parang mali eh. At umiwas sa anumang sitwasyong pwedeng humantong sa kumprontasyon. Alam naman natin, ang pagsisikap nating lahat ay maging mapayapa, maayos, at masaya, di ba? Itong uh, activity na ito. So, gamitin natin itong mga tips na ito para lalong manatiling ligtas habang nag-i-engage tayo sa isang napaka-importanteng uh, uh, pagtindig, di ba? Para sa ating uh, bayan at para sa mga prinsipyo pinaglalaban natin. Pangunahin na dyan ang accountability ng gobyerno at mas maayos, mas malinis na, na gobyerno.
Tama.